Pumasok muna kami sa loob ng subdivision ng Rosewood Place. Ayan na po siya, ganyan na po. Lahat po nakatayo na yung mga bahay dito. Bali, ang mga hinihintay na lang ay yung mga complete requirements sa mga buyers para ma-turn over na sila. Yung isang phase dyan, di ko lang matandaan kung anong block, may mga nakatira na. So ito, inikot lang muna namin. Lahat po nakatayo na siya. Tapos yung location ng aking buyer dyan, nakatayo na rin. Kaya i-provide nyo na po lahat ng inyong mga requirements. Dapat kompleto na lahat. Kung ano ang hingiin ng developer, paki-provide na po para mapabilis po ang inyong turnover. Kaya sumunod po tayo sa policy kung ano po ang sasabihin sa inyo ng developer ng Filinvest. Tatawag naman po yan sa inyo, kaya ready nyo na lahat-lahat para mapabilis ang turnover. Kasi yung iba, andyan na oh. Marami na rin naman nakatira dyan. Kasi walang problema yung kanilang mga requirements. Kaya mga buyers, ayusin na ang inyong mga requirements. Andyan na oh, maganda na yung mga bahay dyan. Nakatayo na lahat. Paglipat na lang ninyo. Okay po, sige tara. Ikot, pasyal po muna tayo ulit. Okay, bye! Block 8? Block 8 na pala dito. Block 8.
Oo, pero ano, dumikit na.
Anong ano yun?
Hindi na eh.
Iba na yun. <laughs>
Ano na yun eh.
Ibang
General.
subdivision.
Hindi na kanya, General Uno. Ah, General Dos.
Pasukin ko nga yung loob. Mag-video lang ako saglit.
Sige lang, sige lang.
Yan, dito tayo ngayon sa Rosewood Place. Ito ay papasukin ko yung turnover unit. Wait lang. Yan, pasukin ko muna. Tara. Yan, ganito po siya pag turnover unit. Ayan, meron na siyang loft type. Ito. Makinis na rin siya. Finishing na rin siya. Kayo na bahala maglagay ng tiles na gusto nyo. Yan. Ang CR niya ay may tiles na. Ito. Yan. May semi-tiles. Shower ko. Lababo. Yan. Ito yung likod. Sa'yo pa itong likod. Yan. Sa'yo pa yan. Malaki ito. Pag na-close, malaki ito. Ayan, ang taas niya. Okay, nasa likod ako ng Rosewood Place. Tara, pasukin natin ulit yung loob. Okay. So, yan po siya. Makikita nyo, ganyan siya. Turnover unit po ito. Yan, turnover unit siya. Ganyan na, makinis na siya. Yan, finishing na siya. Pag tiles nyo na lang, vinyl. Yan. Tapos, yung kanyang hagdan. Baka ano na, bakal na. Bigat na hagdan. Yan, ganito yung hagdan niya. Yan, ganyan siya, oh. Ayan, diba? Lawak na. Yan, isang kwarto din to. Ngayon, kung i-extend to, di isang kwarto pa siya. Pag i-extend nyo yan, papunta doon, isang kwarto pa siya. So, magiging dalawang kwarto pala siya. Dito sa taas. Okay. Tara na. Yan, ganyan siya kalawak. Okay, bye-bye.
Okay, bye!